Wala ka pa bang minahal?
May minahal na ako noon, pero ngayon, wala na.
Bakit hindi kayo nagkatuluyan?
Hindi ako pinili eh. Sumama sa seaman. Dahil janitor lang yung trabaho ko noon. Napakaliit ng tingin niya sa akin. B, kung nanood ka man ngayon, salamat. Noon na naging parte ka ng buhay ko. Pero ngayon, B, parte ka na lang ng aking alaala. Minahal kita ng sobra. Naging totoo ako sa'yo. Hindi ako lumingon sa iba. Tapos malaman ko na lang na nagmahal ka na pala ng iba. Habang tayo pa, manahimik na muna ako. Hahayaan na muna kita sa lahat ng bagay na gusto mong gawin. Dahil alam kong hindi na ako parte sa mga kasiyahan mo na nagbibigay ng saya sa'yo. Baka sakaling sa pananahimik ko, habang nag enjoy ka sa mga ginagawa mo, makita mo din ang halaga ko at maisip mong malungkot pala pag wala ako.